Posibleng sa mga buwan ng Agosto, Setyembre at Oktubre mabuo na ang La Niña sa bansa. Pero ano kaya ang pagtaya ng PAGASA sa naturang climate pattern? Alamin yan sa ulat ni Rod Lagusad.
Kasunod ng paglalabas ng PAGASA ng La Niña Alert matapos tumaas ng seventy percent ang tsansa ng pagkakaroon ng La Niña, nakikita ng PAGASA base sa kasalukuyang projection, ito ay Weak La Niña. Pero hindi inaalis ng ahensya ang posibilidad na magbago pa ito. Una na naglabas ang ahensya ng La Niña Alert kung saan nakikita na maaring mabuo ito sa mga buwan ng Agosto, Setyembre at Oktubre at magtatagal hanggang sa unang quarter ng susunod na taon.
Ibig sabihin, nag-fully develop, it does not mean na it will be a moderate or strong La Niña. But uh, PAGASA will continue uh, uh, to monitor the developments of uh, this um, phenomenon. This time, uh, there will be more areas across the country na makaranas ng uh, above normal rainfall.
Ibig sabihin na mga lugar na nakakaranas ng pag-ulan sa mga huling buwan ng taon ay mas uulanin pa na maaaring magdulot ng pagbaha o pagguho ng lupa. At pagdating sa mga bagyo na posibleng pumasok sa Philippine Area of Responsibility,
Inaasahan natin na si, ang mga bagyo nito ay magdadala ng uh, mas malakas na mga pagulan. Uh, and then we expect na they are destructive. During La Niña, inaasahan natin na ang mga bagyo ay namumuo mas malapit dito sa atin. Kaya malaki ang chance na talagang maglandfall sila or it will directly hit uh, some areas.
anya sa loob lamang ng mas maiksing panahon ay posibleng mabuo ang bagyo. Inaasahan na mapaiigtingin ng La Niña sa huling quarter ng taon ang hanging amihan na makakaapekto sa silangang bahagi ng bansa. Samantala, para mapalakas pa ang pagbabantay sa lagay ng panahon, binuksan na ng PAGASA ang kauna-unahan nitong Synoptic Weather Station sa Bulacan na itinayo sa bayan ng San Ildefonso. Magagamit ito para maobserba ng PAGASA ang temperatura, relative humidity, heat index, rainfall o ulan at iba pang parameter sa lugar na mahalaga para sa pagbuo ng weather forecast.
In terms of localized systems, ano, may monitoring tayo dito sa Bulacan na makakatulong talaga na, na makakapagsabi gaano ka-severe yung uh, current weather situation dito sa probinsya ng Bulacan. Paano magagamit ng mga stakeholders natin yung mga datos dito for their mitigation plans, contingency planning, or anything related to disaster uh, mitigation?
Ito na ang ikawalumpu't tatlong weather station ng PAGASA sa bansa. Layo ng ahensya na makapagtayo ng weather station sa lahat ng lalawigan sa bansa. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.